Alright guys, update tayo. Ngayong gabi, ano, ang init sobra. Pumutok yung ano, pumutok yung wire. So ayan, nag-overheat. So ayun, pumutok. Kasi nga super overheat na yun, oh. Pumutok yung kulay itim. So pinalitan natin yung ating ano, oxygen, nilipat natin sa kabila. Ayun. Baho. So nilipat, ginamit natin tong isa. So ito yung isang oxygen natin na ano, naputol kasi yung wire, ayan, oh. Hindi natin maasahan talaga. Sa gabi talaga, ganun talaga. So nilipat natin yung oxygen. Ito, pinaandar natin muna ng isa. So check natin kung may oxygen. So ayun, may oxygen na. Kasi pag walang oxygen, mamamatay yung ating mga isda. 24/7 dapat may oxygen. So check natin sa taas. So ganyan kailangan guys, may bantay talaga ang ating mga isda. So ayun. So ayun, may oxygen. Tingnan natin sa kabila. Ito yung mga ating isda guys, oh. So ayun. Kung wala tayo at nangamoy, ayun, may oxygen na. So right, okay na siya. So bukas, report na lang natin sa mga kasama natin at para ayusin nila yung ano, yung motor bukas. Hindi kasi pwedeng mawalan ng oxygen yon at may mga isda raya rito. Mostly mamamatay yung mga yan pag ano, mawala ng oxygen. So yun yung oxygen natin guys, yan. Bumalik na. Okay. So kailangan talaga may bantay sa gabi. Hindi pwedeng pabayaan yung ating So, may oxygen na, abot na rito. So kung hindi naman na ano, kung hindi naman natin napagana yon, meron tayong backup na oxygen pa, dalawa dyan, pwede natin paganahin yan. Tapos itatakbo natin doon sa kabila, ayan. Doon natin tatakbo. So, ayan, back na ulit yung ating oxygen. So, sige guys, no, yan na lang muna. Update tayo sa ating dito sa isda. Maraming salamat po and God bless.